Good morning mga idol. Magagawa nga po kami ng uling kasi wala na kaming uling. Yan.
Tulad ng apoy ang pag-ibig natin, tulad rin ng patak ng ulan.
Nagbutas kami ng lupa. Ayan ang uulingin namin, mga bao. Maraming bao.
Di ba't pag-ibig ang nagbuklod sa atin upang magkaisa?
Okay, shout out nga pala mga idol sa mga followers ko dyan. Maraming salamat sa mga nag-follow, sa mga nag-like, share ng aking mga video.
Sa panahon ng lungkot at alinlangan, tayo ay magkaramay.
Maraming salamat sa inyong suporta. Mag-iwan ka lang ng bakas dyan sa video ko, ay babalik ko sa iyo yung ginawa mong kabutihan.
Sa ligaya't mga kabiguan, tayo'y magkasama.
God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat.
Tulad ng apoy ang pag-ibig natin, tulad rin ng patak ng ulan. Di ba't pag-ibig ang nagbuklod sa atin upang magkaisa? Sa panahon ng lungkot at alinlangan, tayo ay magkaramay. Sa ligaya't mga kabiguan, tayo'y magkasama. Sa init at lamig ng lansangan, buhay ang ating awit. Tulad ng isang bagong umaga, liwanag ang ating yak. Malayo pa ang ating lalakbayin. Tulad ng apoy ang pag-ibig natin, tulad rin ng patak ng ulan. Di ba't pag-ibig ang nagbuklod sa atin upang magkaisa? Sa panahon ng lungkot at alinlangan, tayo ay magkaramay. Sa ligaya't mga kabiguan, tayo'y magkasama.
Yun nga po mga idol. Tapos na kami mag-uling.
Kailangan po padaanan natin ng mga tatlong araw bago nyo hanguin yung pag-uling nyo.
Init at lamig ng lansangan, buhay ang ating awit.
Mainit pa kasi yan pag hinango nyo kinabukasan. Kailangan tatlong araw. Lalo na't may kalakihan tong ginawa naming uling.
Tulad ng isang bagong umaga, liwanag ang ating tiyak.
Kaya kailangan talaga tatlong araw hanggang apat na araw yung paghango sa kanya. Okay, maraming salamat mga idol. Uwi na kami.
Layo pa ang ating lalakbayin, maraming awit.
Thank you, thank you sa panonood. God bless po sa inyo.